O yan. Pumasok ng 1,400 lang kanina. Dagdag. Yun po ay kita ko yan sa hindi ako nag-i-invite. Bakit kasi guys? Ganito, explain ko lang sa inyo. Guys, paano ba mag-activate? Paano mag-register dito sa Polygon na pinagkaguluhan din ngayon? Dahil lahat po dito ay kikita, no? Lalo na pag higher level ka. So ngayon, ang gagawin mo is ganito. Kailangan may laman na. So ganito, kukunin mo ang link sa nag-invite sa inyo. Okay? So, nakuha ko ng link, i-click mo na itong discover. Pagkatapos, i-paste dito. Pagkatapos, i-click mo ito. Ganito lang guys, no? So, pagkatapos, i-click mo ito. Tapos, itong Ethereum, palitan mo siya ng Poolmatic. Okay? Tapos, connect. Tapos, register pool. Okay? So, approve. Okay? So, tingnan natin guys. Okay na. So, register pool. Okay, na-register na. So, meron agad 0.003, you know? Tapos, mayroon ka ng level 1 sa X3. Automatic yan is pag-join mo at meron ding level 1 sa X6. Yan. Kung napansin mo may buy, ibig sabihin, bibili ka ulit ng package oh, no, level. So, 2 pole, 1 pole is equivalent to 19 pesos. I get no 19 pesos. So, kung 19, 17, 20, kung 20 ito, kung level to, nagiging, so, bali 40 ito. Ito bali 80. So, ganun din sa kabila, no? Dalawa, pag X3, ibig sabihin, tatlo sa ilalim mo. Pag X6, anim sa ilalim mo. Kung gusto ka na hindi ka mag-invite, dito ka mag-upgrade sa level, sa X6, dito ka mag-upgrade, upgrade. Upgrade mo number 2, upgrade mo number 3, kung may pira ka. No? Pero kung maganda, kung mag-upgrade ka kung mag-invite ka, i-upgrade mo itong dito. Pero kung hindi ka mag-invite, hindi mo kailangan i-upgrade ito. Hindi ka mag-invite. Pero mag-invite ka, i-upgrade mo. Kasi kung mag-invite ka, ikaw to, papasok dito ang na-register, papasok dito sa bakante. 60% ka, 60%. Bukod pa sa dividend, meron kang dividend. Pangalawa, another 60%. Pangatlo, mapunta yan sa ano, Punta yan sa system, sa ibang upline, o sa X6. Tag ko lang to sa inyo guys, no? So nagsimula ko dito, hindi ako nag-invite talaga. Tinesting ko, hindi ako nag-invite. Tapos kumita naman ako, kumita ako. Nagtataka ko bakit kumita ako. So may mga kakilala ko, nag-invite lang ako. Ito ay additional income, additional ad basket, no? Sayang naman na hindi mo to siya sabayan, no? Kasi kung hindi mo sabayan, yung mga member mo sumabay na, o di, ikaw na lang. So ito ay 375 ang total earnings ko sa Metrix sa pag-invite. Ito naman 68 dividends. I-times 20 mo na lang yan. Yun po ang aking kita na kahit hindi nag-invite. Ang na-withdraw ko na. So itong 37, available na naman yan. So paano ba natin i-withdraw itong 37? Tingnan natin guys sa actual to withdraw natin. Kung titingnan mo yung ano ko, POLBULL, nasa 468 lang. No, 468. So madagdagan yan kasi i-withdraw natin. Tingnan natin guys sa pakita ko sa inyo. Login muna tayo. Paano mag-login? Click mo itong discover. Tapos click mo lang yan. Tapos history na, no? History. Tapos ito, i-click mo lang itong part na ito. Tapos i-click mo tatlong tuldok. Tapos i-click mo itong polygon. Okay na. Hindi na kailangan i-desktop site. So withdraw, masikas lang yan guys, no? 5505, tingnan natin. Ganun siya kabilis. Tapos i-approve mo lang. Oh. Okay. So ang oras niya ay 5:06. Tingnan natin, no? Dagdagan. Oh, tingnan natin. Tingnan natin, home. Then pool. Oh. Oh, yan. Pumasok ng 1,400 lang kanina. Dagdag. Yun po ay kita ko yan sa hindi ako nag-i-invite. Bakit kasi guys? Ganito, explain ko lang sa inyo. Kasi, explain ko sa inyo guys, ha. Sa lahat na nagjo-join dito, no? Sa lahat na nag-join dito guys, ay 40% ay hatiin sa lahat ng members. Kaya mayroong kita talaga kahit walang invite. Lalo na pag mataas na level ka. Tulad nito, mayroon tayong X3. Pag join mo pa lamang, mayroon ka ng X3 dito. Ma-open mo itong X3. Ito, ma-open mo yan. No, ikaw yon. So, kung mag-invite ka rin, 60% sa'yo. So, level 1 yan. Pag join mo level 1, tapos mayroon din dito level 1 sa X6. Ano ibig sabihin niyan guys? Merong pag X6, 6 ang sa ilalim mo. No? Pag X3, 3 ang sa ilalim mo. Ngayon, paano kung ayaw mo mag-invite, kikita ka lang, no? So, ang isuggest ko dito guys, kuha ka ng higher level. Kung hanggang kaya mo, level 1, level 2, level 3, level 4, level 5, level 7 na ako, no? Level 7. So, 128 times 20, yun ang halaga sa pool. One pool equivalent to 20 pesos, no?
So, nagsimula ka lang sa 2 pol for 40 pesos plus 40 pesos. Sabihin natin 100. Kasi pag join mo, automatic nakabili ka na ng level 1, automatic nakabili ka ng level 1 sa X6. So, kung hindi ka mag-invite, dito ka sa mag-upgrade sa ito. Upgrade mo para maranasan mo. So, nakita mo guys, 0 lang kanina, tingnan natin. Oh, mayroon namang 0.240. <laughs> Mayroon nang pumasok na 00248. Oh. Okay, so na-withdraw na natin. Okay. So, yan lang po guys. At kung gusto kang mag-join, maglagay ako ng link sa ilalim. Ito na po yung link natin. No? Nandyan sa ilalim. Kung gusto kang mag-join at maglagay ka lang ng laman. So, kung halimbawa may laman ang ibang coins mo, ganito lang guys, no? May laman ang BNB mo. Itong BNB Smart Chain, ilipat mo sa Polygon, no? So, pwede mo i-click siya dyan. Tapos i-swap, click mo swap. Tapos select swap. Swap, no? Swap. Tapos select swap. Tapos BNB Smart Chain to Polygon. I-click mo to, Polygon. Pull, ito na, lumabas na. Click mo lang. Oh, so ganun, yes. Kung magkano ang ikuha niyan, i-type mo lang. So, ganun ang papunta na sa Polygon, okay? So, guys, ulitin ko, kung gusto kang add basket, dagdag kita, meron akong link na nilagay sa ilalim, the description, or sa comment section, gamitin mo. Tapos, yun lang guys. At